Dear Pinoy Story Line. Ako si Mark, apatnapu't walong taong gulang, nakatira sa bundok ng Santa Catalina. Dito na ako lumaki, malayo sa magulong syudad, at namuhay ng payapa bilang isang mangangahoy. Ngunit sa likod ng katahimikan ng bundok na ito, may isang lihim na matagal ko nang itinagong kwento, isang kwentong hindi basta-basta paniniwalaan ng kahit sino. Ngayong gabi, ibabahagi ko sa inyo ang isang kasaysayang bumago sa aking buhay, isang bangungot na hanggang ngayon ay bumabalik sa akin. Ito ang kwento ng Kapre na umiibig sa isang aswang. Noong una, ang bundok ng Santa Catalina ay isang payapang lugar. May iilan lang na naninirahan dito, mga mangangaso, magsasaka, at ilang matatanda na naniniwala sa mga lumang alamat. Isa na ako sa kanila. Isang gabi, habang naglalakad ako pauwi galing sa pangangahoy, nakaramdam ako ng kakaibang lamig. Ang paligid ay tahimik, masyadong tahimik. Hindi normal ang ganitong katahimikan sa kagubatan. Karaniwan, maririnig mo ang mga kuliglig, huni ng ibon, o kaluskos ng mga hayop. Ngunit sa gabing iyon, tila ba walang ibang nilalang sa paligid, ako lang. Bigla, may narinig akong mabigat na paghinga mula sa itaas ng isang punong balete. Pagtingala ko, bumungad sa akin ang isang anino, malaki, halos kasing laki ng tatlong tao, nakaupo sa isang malalaking sanga, naninigarilyo ng isang napakalaking tabako. Ang kanyang mata ay parang nagbabagang uling, at ang kanyang balat ay kasing itim ng uling. May tao, bulong nito. Muntik na akong mapatakbo sa takot, pero hindi ako makagalaw. Ang katawan ko'y nanigas sa kaba. Huwag kang matakot, Mark, sabi niya sa isang malalim at mabagal na boses. Paanong nalaman nito ang pangalan ko? Simula noon, hindi ko na maalis sa isip ko ang nilalang na iyon. Sa tuwing lalabas ako sa gabi, lagi kong nararamdaman ang presensya niya. Minsan, bigla na lang akong makakaramdam ng usok ng tabako kahit walang tao sa paligid. Minsan ay nagpakita siyang muli sa akin, pero hindi upang takutin ako. Napansin kong may lungkot sa kanyang mga mata, tila may bumabagabag sa kanya. Sino ka? Tanong ko. Ako si Lakas, ako ang bantay ng kagubatang ito. Ngunit may isang nilalang na nais kong makasama, ngunit hindi ko kayang abutin, sagot niya. Dito ko nalaman ang kanyang lihim, umiibig siya sa isang aswang. Ang babaeng aswang na kanyang minamahal ay nagngangalang Lucia. Noong siya'y tao pa, isa siyang napakagandang babae, ngunit isinumpa siya matapos niyang gumawa ng isang kasalanan laban sa kanyang sariling pamilya. Sinasabing si Lucia ay may kakayahang magbalat kayo bilang isang normal na babae sa umaga, ngunit sa pagsapit ng dilim, nag-iiba ang kanyang anyo, ang kanyang balat ay nagiging maputla, ang kanyang mata ay nagiging dilaw na kumikinang, at ang kanyang dila ay humahaba, hinahanap ang dugo ng mga biktima.
Ngunit kahit na ganito siya, mahal siya ni Lakas. Isang gabi, naglakas loob akong sundan si Lakas papunta sa isang abandonadong bahay sa gitna ng kagubatan. Doon ko nakita ang isang napakagandang babae, nakaupo sa bintana habang nakatitig sa buwan. Nang lingunin niya ako, doon ko nakita ang kanyang tunay na anyo, mga mata niyang nanlilisik, mahaba at matulis ang mga kuko, at ang ngiti niyang punong-puno ng pangil. Napaatras ako sa takot, pero hindi ako napansin ni Lucia. Mas lalo akong kinabahan nang lumapit si Lakas sa kanya. "Lucia, hanggang kailan mo ako iiwasan?" Tanong ni Lakas. Ngunit hindi sumagot si Lucia, bagkus ay tumingin siya sa akin. "Bakit mo siya dinala rito?" Tanong niya. Nagsimula akong maglakad paatras, ngunit bago pa ako makatakbo, may narinig akong malakas na kaluskos sa likuran ko. Si Lucia ay isang nilalang ng dilim, ngunit hindi niya ginustong maging ganoon. Noon, siya ay isang inosenteng dalaga na minahal ng maling tao, isang mambabarang na nagtaksil sa kanya. Sa isang ritual, isinumpa siya at ginawang aswang. Naniniwala si Lakas na maaari pang bumalik si Lucia sa pagiging tao, ngunit hindi ito madali. May isang paraan lamang upang mabali ang sumpa, kailangan niyang isuko ang kanyang pinakamahalagang kayamanan. "Lucia, handa akong gawin ang lahat para sa'yo," sabi ni Lakas. Pero hindi niya alam ang magiging kapalit. Sa kabila ng kanyang pagiging aswang, nagdesisyon si Lakas na pakasalan si Lucia. Ginawa nila ito sa ilalim ng puno ng balete, sa harap ng mga nilalang ng gabi, mga engkanto, maligno, at ibang uri ng aswang. Ngunit bago matapos ang seremonya, biglang lumitaw ang isang matandang mambabarang, ang gumawa ng sumpa kay Lucia. "Hindi kayo maaaring magsama. Kapag ipinilit ninyo ito, may magbabayad." Sa gitna ng kanilang seremonya, biglang lumakas ang hangin. Dumilim ang paligid at lumitaw ang napakaraming itim na anino na bumalot kay Lucia. "Lumayo ka sa kanya, Lakas." Ngunit hindi siya umatras. Sa halip, hinarang niya ang kanyang katawan para protektahan si Lucia. Sa isang iglap, isang malakas na kidlat ang bumagsak sa gitna ng seremonya. Nang mawala ang usok, wala na si Lakas. Si Lucia ay nakaluhod, umiiyak, hawak ang abo ng kanyang minamahal. Simula noong gabing iyon, hindi na ako muling nakakita ng kapre sa bundok. Ang tanging naiwan ay ang halimuyak ng usok ng tabako sa hangin sa tuwing sasapit ang hating gabi. Minsan, pakiramdam ko ay may nakatingin pa rin sa akin mula sa itaas ng mga puno. Marahil, si Lakas ay hindi tuluyang nawala. At si Lucia, sinasabing mula noon, hindi na siya muling nanghuli ng tao. Sa halip, may isang aswang na madalas makita sa tuktok ng bundok, nakatingin sa buwan, naghihintay, sa isang pag-ibig na hindi na muling magbabalik.
Salamat sa inyong pakikinig sa kwentong ito. Totoo man o hindi, ang mga alamat ay may kapangyarihang turuan tayo ng isang aral. Ang pag-ibig ay isang malakas na puwersa, ngunit hindi lahat ng pag-ibig ay kayang labanan ang tadhana. Hanggang sa susunod na kwento, mag-ingat kayo sa dilim.